Hindi na naman mapakali ito. Malapit na namang mangitlog. Ito yung bagong-bagong inahin ko na tatlo pa lang yung naitlog niya. Pero yung dalawang una, inilagay niya dyan sa lupa. Pero kahapon, nilagay ko siya dyan sa baki. So ngayon, nagbabaki-baki siya, kaya lang minsan niistorbo nito. Kaya ngayon, hindi mapakali, ewan ko kung pupunta siya sa baki. Titingnan ko. So habang hinihintay kong magbaki ulit, no, tumigil siya. <laughs> Inilagay ko dun sa isang baki kanina eh. Ano, hindi siya mapakali, tapos pinalabas ko rin. Eh ngayon, parang ayaw na yata niya <laughs> mangitlog. Pero hindi. Habang hinihintay ko siyang mangitlog, pag-uusapan natin kung ano pa yung mga pwedeng negosyohin dito sa native chicken farming. Alam nyo, ang pag-aalaga sa native na manok ay napakasaya, lalo na kung ang mga manok ay very productive. Na halos araw-araw may makikita kang itlog sa baki. Alam nyo, itong mga inahin ko, ayan o, tingnan nyo, nandun pa sa brooder yung anak niya, pero may itlog na naman siya. Ito rin, nandun pa sa brooder yung mga anak niya, may itlog na siya. Kasi sunod-sunod ang mga yan. Hindi magkaka-age yung mga yon. So may agwat na 10 days, mga ganyan yung mga kiti. Tapos ito rin, naglilimlim na ito. At itong isa na to, kapipisa niya. 2 days pa lang yung mga kiti niya, pero inilagay ko na sila doon sa malaking box. Nandun sila sa loob ng kwarto ko. Kasi yung isang brooder kahapon, nilinisan ko. <laughs> May nagpisang kaibigan, kaya hindi ko itinuloy kasi baka mamaya, no, so i-repair ko muna yon. Eh, maglilipat ako, magre-remedyo akong maglipat ng mga kiti. May laman lahat yung mga ano, brooder at the same time growing pen, so may laman lahat. Pati RIR nandun na nga. <laughs> Kasi binakante ko itong bahay ng RIR na yan, no? Dati nandito yung RIR ko. So in short, kung very productive ang mga manok, masipag silang mangitlog, magaling silang magpisa, may mga pwede kang gawing negosyo dyan. Yung itlog nila, pwede mong ibenta. Bahala na yung bibili kung gagawin niyang table egg or yung papipisaan niya, basta ibebenta mo. <laughs> Di ba? Tapos, pwede mo ring ibenta yung mga kiti. Pero kalimitan yung mga bibili, pipiliin nila yung mga may 1 month na, ganyan. O kaya at least yung 2 weeks, pwede na mag-survive kung magaling mag-alaga yung bibili. Pero karamihan, ang pinipili lang bilhin yung at least 1 month para makasurvive.
Tapos, pwede ka rin magbenta kagaya ng mga ginagawa ng karamihan na nag-aalaga ng mga native chicken na for meat production, no? Magpapalaki ka ng manok na hanggang 2.5 months to 3 months. At pwede ka rin magbenta ng ready to lay. Kasi ang native chicken, 5 months mangingitlog na yan. Pero may mga native na 4.5 months pa lang, nagbabaki-baki na. Yun yung pinakaunang ano nila, itlog nila. Mag-uumpisa silang magbaki, mangingitlog saglit, tapos titigil kung minsan, ganyan. Pero karamihan, 5 months mangingitlog, dire-diretso na yan. Tapos, pwede ka rin magbenta ng cockerel, yung mga binatilyong tandang. Pero bihira lang kasi yon. So, mas madaling ibenta yung sa meat production. Isabay sila na madispose kasabay ng mga napalaki mo ng 2.5 to 3 months. Yung mga babaeng manok, pwede naman palampasin ng 1 month para 4 months na sila noon, no? Kasi 3 months, eh, palalakihin mo. Tapos lalaki pa sila ng hanggang 4 months. So isang buwan, no? From yung 3 months, isang buwan ang na-extend dun sa pagpapakain mo. Pero syempre, ibang presyo na yung ready to lay. Mas mahal kaysa doon sa pinalaki mong meat production. Kasi ang for meat production ay nagre-range ang presyo sa 200 to 280 pesos per kilo, depende doon sa lugar. Dito sa amin, 200 to 250 pesos per kilo, depende sa lugar. Ganun lang ang presyo ng manok kung yung meat production. Pero kung ready to lay, syempre mag-a-add ka na ng presyo, magdadagdag ka na. Every week yan, kakain pa ng 22 pesos mahigit. Kung gagawin mong ready to lay yun, no? So every week, dapat magdadagdag ka sa presyo ng 3 months na 50 pesos ang idadagdag mo. Kasi 22.50 na yung kakainin niya, di ba? Eh, kumusta naman yung pagod mong nagwalis-walis pa dyan? Kumusta naman yung tubig mo? Eh, umiinom yan. Kumusta naman yung tubig na ginamit mo panghugas doon sa mga feeder nila at saka yung water nila araw-araw? Yung water nila, di ba? So, pero kung gumagamit ka pa ng vitamins, eh, depende na, di ba? Eh, sa akin, hindi. Dahon-dahon lang kasi talaga. Yun ang pwede mong negosyohin sa native chicken. Kahit na backyard lang ang maumpisahan, no, ay marami kang pwedeng ibenta dyan. Hindi lang itlog, sisiw pa. Hindi lang sisiw, yung napalaki mo pa. At hindi lang yung napalaki mo, kundi ready to lay pa. Ganon. At pwede rin naman yung mga tandang nga ng mga binatilyo.
So sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito, nagkaroon kayo ng kaalaman. At sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, yung mga nagko-comment. Salamat sa mga pabalik-balik at hindi pa nakakabalik na mga subscriber. Finally, inon ko na yung super thanks ko. Kung gusto nyo magbigay doon, pwede naman. Kung hindi, okay lang din naman. Pero lahat ng maibibigay doon sa super thanks na galing sa inyo, sure na magagamit sa improvement ng paggawa ko pa ng mga video at saka dito sa mga manok ko. At siguradong magagamit sa tama. Salamat sa inyong lahat. Sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla at malusog ang ating mga alagang manok.